Hi guys, it's Melina. Welcome back to my channel. Samahan niyo po ako, magluluto po tayo ng dinner ng mga Chinese for tonight. At ang mga lulutuin natin ay steamed fish. Meron po tayong chicken and then meron din tayong abalone. At syempre, hindi mawala yung soup o sabaw. At ayun na nga po guys, syempre nailagay na natin yung chicken natin sa air fryer at para hindi masyadong masunog, kailangan natin bantayan. At ayun, nag-prepare ng spring onion, parsley at saka ginger para sa ating fish o steamed fish. At nalinis na natin yung ating isda guys. Siyempre, ilagay muna natin yung parsley, ginger at saka ilagay natin yung isda. And lagyan natin ng ginger sa ibabaw ng ating fish. At saka, steam po natin ito ng 7 minutes to 8, depende sa laki ng ating isda. At syempre, nag-separate tayo ng spring onion at saka parsley para pagluto ng ating fish, pwede na natin ilagay yung parsley at spring onion sa oil na pinakuluan at lagyan natin ng soy sauce. At ito na nga po guys, nalinis na din yung ating abalone. Syempre, pag lilinisin natin to, gamitan natin ng konting salt and then i-brush natin kasi sobrang itim nitong abalone pag hindi natin i-brush. Kung kaya't nakaready na po yan. At kung gusto nyo, pwede nyo siya lagyan ng tangerine peel o di kaya yung dried na balat ng tangerine. I-soak nyo muna siya and then tanggalin nyo yung mapait na nasa loob. At ito na po ang ating chicken guys, ready na. Luto na po siya guys, ready to slice at ready to serve na din. And syempre, maganda siya tingnan kasi hindi siya sunog. Kasi minsan pag hindi mo binabantayan at i-check palagi, makikita mo na lang maitim na yung mga gilid ng chicken kasi mas madali masunog yung medyo may konting taba. At ayan, sa itsura pa lang sobrang sarap na. At siguro, try nyo din to guys kasi sobrang paborito to ng mga Chinese. Pwede rin na chicken with soy sauce, depende sa inyo kasi yan mostly mga niluluto namin. At ito na, naka-ready na yung ating pinakuloang tubig. At nilagay na natin yung ating fish. At syempre takpan natin ito at steam natin ng 7 minutes to 8 minutes. Depende sa laki ng fish natin guys. At syempre, dahil ready na siya, na-prepare na natin yung parsley dyan at saka spring onion. And then, nilagay na natin yung sauce on top sa ating fish. At ayun na guys, thank you so much for watching. Bye!